Guys, so, yan. Ano natin, yung nilalagyan na natin ng waterproofing, guys. Ayan oh, ayan oh. Yan si Pare Raymond. Yan. Iba-ibang kulay, guys, binili natin kasi kinulang yung tatlo, apat ang nabili, guys. Ayan oh. Apat nang nabili. Yan. Yan oh, apat na oh. Apat, yun. Tapos wala yung ano na ito, yung kaya natulo na sa loob, ukit-ukit na oh. Yan, ukit-ukit na, guys, oh, yan. Natulo na sa loob. At saka ano na, parang na ukit, hilaw pagkabuhos. Parang nag-ukit-ukit oh, yun oh. Yan. Tapos ito yung daanan ng tubig, walang, parang di ma-stock. Tingnan nyo nangyari oh. Ano ba yan oh? Anong nangyari oh? Parang ano na eh. Ano ba yan? Nag-uukit-ukit na, hindi na magtatagal to sahig na to, yan oh. Yan oh. Nauubos na sa ulan yan. Okay na, kasi puro barado kanina. Kaya hindi umagos ang tubig. Yan, puro plastic, tae ng pusa. Yan, naalis na, okay na yan. Oh.
Oh, ayan. Aanuhin na yung ano ni Kuya Pulit. Taas. Lalagyan ng waterproofing. Delikado nga lang.
Ito ka muna, Day.
Oo.
Oh, ayan guys, oh. Nagpipintura ng dilaw, oh, gold pala, gold. Yan guys. Ito guys, project din natin to. Ayan guys, oh, si Kuan oh. Mr. Miss ano, Miss Available.
Ako nagkajowa.
<laughs> Ayan daw, kung pag nagkajowa. Oh, tingnan mo yung ginto ba yan? Kasing kulay ng damit ni ano ah. <laughs> Yan. Yan guys. Ito naman yung isang project namin guys. Yan oh. Nagpipinis ako dyan. Ito yung pagkatapos dyan guys. Ito susunod guys. Ito. Yan ang mga materyales niya guys. Nandyan na. Nakatambak. Ayan oh. Ayan mga bakal na yan guys. Oh, yan oh. Yan. Pagkatapos niyan guys.